para sa bata. Yan po ang pangunahing dahilan kung bakit natin pinagsusumikapan na maging regular ang laro ng chess dito sa napakaganda, conducive at maaliwalas na Bocaue City Mall. Dito nyo rin po matatagpuan ang sikat na palaruan ng ping-pong na pagmamayari po ni Mister Robert Cuy. God is good all the time, all the time, God is good. To God be all the glory, mga ka-chess club. Panibagong araw na naman ng pakikipagpraktisan dito sa Bocaue City Mall. Unti-unti na ngang sumisikat at nakikilala ang Bocaue City Mall sa ating chess community. Marami na rin na nagpapaabot ng kanilang interes at nagme-message pa nga na sila ay pupunta dito. Welcome po kayong lahat, mga ka-chess club. Open po ito, hindi lamang sa mga Bulakenyo. Welcome po kayong pumunta dito. Unti-unti na nga dumating ang ating mga bisita. Karamihan sa kanila ay mga mag-aaral. Kaya naman po pinupush through natin ang ating year-end tournament para po mabigyan ng experience sa tournament itong mga bata, lalo na at sila ay nagsisimula pa lamang po sa paglalaro ng chess. Naniniwala ako na kailangan po kasi ma-put into practice ang kanilang mga pinag-aaralan o yung mga tinuturo namin dito, at walang ibang mabisang paraan kundi masubukan po ang kanilang mga natutunan sa isang torneo, katulad po ng binibigay dito ni Mister Doropa, ang former B S U number one player. Nagbibigay po siya ng mga post-analysis. Kita na rin ang improvement sa paglalaro ni Emil, bunga ng kanyang araw-araw na pagpunta at pagbisita dito sa Bocaue City Mall. Isa rin sa mga nakakatuwang tagpo dito, may mga kumakain dito at natutuwa silang malaman na may palaruan na dito ng chess. Nanunumbalik ang kanilang interes sa paglalaro ng chess. May mga bata rin dito na discover itong palaruan na ito ay binabalik-balikan na po tayo, katulad ng dalawang batang ito. Araw-araw na silang bumabalik dito, mga ka-chess club. Kaya naman, inaanyayahan ko kayo, tara na't bisitahin kami dito sa Bocaue City Mall. Kapag ka marami pong player na pumupunta, nag-o-organize po tayo ng mga mini tournament. Nagaganap din po dito ang mga mini match. Katulad po ng ganyan, bakbakan ng mga player na nanggaling sa iba't ibang eskwelahan. Sa December thirty po, inaanyayahan namin kayo sa gagawin naming year-end tournament. See you dito sa Bocaue City Mall, mga ka-chess club.